Tuloy-tuloy ang tagumpay ng pamahalaan laban sa mga natitirang armadong grupo sa bansa. Sa Maguindanao del Sur, ilang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Bungos Faction ang nadakip ng mga otoridad. Habang sa Samar, natunto naman ng militar ang isang imbakan ng armas ng mga rebeldeng grupo. Narito ang balita ni Almar Forsuelo.
Nahuli ng mga kasundalohan ang walong pinaghihinalaang miyembro ng local terrorist group at nasamsam ang kanilang mga kagamitang pandigma sa isang matagumpay na operasyon sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur, bandang alas kwatro trenta ng madaling araw nitong Oktubre twenty taong kasalukuyan. Ayon kay Brigadier General Edgar Cato, commander ng sixty-first Infantry Brigade, nagsagawa ng pinaigting na military operation ang pinagsamang puwersa ng militar sa ilalim ng operational control ng sixty-first Brigade matapos makatanggap ng ulat hinggil sa presensya ng mga pinaghihinalaang miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, Bungos Faction o B I F F B F at Dawla Islamiyah Hasan Group sa nasabing lugar. Sa naturang operasyon, walong individual ang naaresto habang nakumpiska ang isang M sixteen A one rifle, labing isang magazine at mahigit dalawang daang bala. Kabilang din sa mga nasamsam ang ilang cellphones na posibleng ginagamit sa koordinasyon ng mga aktibidad ng grupo. Agad na isinailalim sa masusing investigasyon at custodial debriefing ang mga naarestong sospek. Ayon kay Brigadier General Cato, malaking tulong sa nasabing tagumpay ang ginawang pakikipagtulungan ng mga residente sa mga otoridad. Patunay anya ito na wala nang suportang nakukuha ang mga rebeldeng grupo mula sa komunidad. Kasabay ang pangako na patuloy nilang palalakasin ang kanilang ginagawang mga operasyon sa lugar na kanilang nasasakupan. Sa isang panayam, pinuri ni Major General Donald Gumiran, Commander ng Western Mindanao Command at ng sixth Infantry Division, Joint Task Force Central, ang naturang tagumpay ng sixty-first Brigade na kung saan patunay ng patuloy na kahusayan at dedikasyon ng mga tropa sa pagtatanggol ng mamamayan laban sa terorismo. Samantala sa Catbalogan City sa lalawigan ng Samar, natagpuan ng tropa ng third Infantry Battalion sa ilalim ng operational control ng eighth Infantry Division ang isang imbakan ng armas. Na-recover sa operasyon ang iba't ibang uri ng armas kabilang M sixteen rifle, M nineteen seventeen rifle, M seventy-six rifle grenade, isang improvised explosive device o I E D, dalawang improvised hand grenades at mga bala. Ang mga nabanggit na kagamitang pandigma ay binaon sa bulubunduking bahagi ng Barangay Puhagan, San George sa Samar. Natuklasan ang nasabing taguan ng armas ng Communist Terrorist Group o C T G matapos ang mga sunod-sunod na sumbong mula sa mga residente hinggil sa mga nakatagong baril na pinaniniwalaang pag-aari ng Squad two, Yakal Platoon, Sub-Regional Committee o S R C Browser, Eastern Visayas Regional Party Committee. Binigyan din naman ni Major General Adonis Ariel Orio, Commander ng eighth I D, na ang susi sa pagkamit ng kapayapaan ay ang pagkakaisa ng bawat mamamayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.